Ngayon, tutungo tayo sa disenyo ng pananaliksik. Ang disenyong ginamit sa pananaliksik ay ang kwalitatibong disenyo upang masuri, maunawaan ang mga pangyayari sa lipunan. Ang layunin nito ay karaniwang humingi ng mga opinyon o mga bagay na kaugnayan o nagbabago sa iba't ibang pagkakataon, lugar o panahon. Ito ay tumutugon sa mga tanong na kung sino, ano, paano, at kailan nauugnay ang paksa ng pag-aaral. Ayon kay Camino, kay Casimi, kay Casimero dalawang libo dalawampu't dalawa. Angkop ito sa kanilang pag-aaral dahil nais itong mailarawan ang sistematikong sitwasyon ng interference sa wikang Ilonggo sa Barangay Bato-Bato. Ngunit aming natuklasan na hindi niya naisagawa ang kanyang nailahad na pamamaraan gaya ng obserbasyon, pagsasagawang survey, standardized test at case studies. Ayon sa ayon sa aming uh, naka, ayon sa aming uh, ayon sa aming pananaliksik, ma'am, ang disenyo ng pananaliksik ay meron siyang nabanggit roon na obserbasyon, pagsasagawang survey, standardized test, at case studies. studies. Ngunit dito sa disenyo ng pananaliksik niya, uh, wala siyang ginamit na ganun, ma'am. Kumbaga, ang ginamit niya lang po is yung cellphone, tapos gamit sa pag-record. Nagtanong-tanong sila at nakikipagkwentuhan sa kanilang mga respondents. So, hindi nila na-attain itong mga uh, inilahad nila na obserbasyon, pagsasagawang survey, at ang case studies na sinasabi dito. So, yun po yung natuklasan namin, ma'am. At dito naman po sa mga kalahok, uh, sa pananaliksik na ito, ang bilang ng kalahok ay walong Ilonggo na may edad na labinlima hanggang apat na po. Ang mga kalahok na kanilang pinili ay ang mga taong wasto sa gulang. Sila ay may malalim na pag-unawa na ilahad ng maayos ang kanilang pinagmulan o background. Kung anong lahi ang kanilang pinagmulan, kung sila ba ay pure Ilonggo at matagal nang naninirahan sa lugar ng sampung taon pataas. Dito sa mga kalahok nila, ma'am, walang problema kasi uh, naibahagi naman nila lahat ng uh, uh, mga kwali mga kwalifikasyon upang maging bahagi sa pag-aaral nila. Ngayon, tutungo tayo sa pagpili ng kalahok. Dito, ma'am, inilahad yung pamamaraan sa pagpili ng kalahok kung ang ginamit ba niya ay purposive sampling, random sampling ba. So dito, ma'am, uh, ayon sa aming panan, uh, pananaliksik, sa pagpili ng kalahok, gumamit sila ng purposive sampling technique na isang uri ng non-probability o non-random sampling na binabatay ang pagpili ng sample sa layunin ng pag-aaral. Pumili ang mananaliksik sa walong mga kalahok na mula sa barangay Bato-Bato. Yun po yung mga Ilonggo, ma'am. Gumamit din sila ng homogeneous sampling technique na kung saan ang bawat membro ay pareho ang katangian upang masusing pag-aralan ng isang particular na phenomenon. Ang layunin nito ay upang makakuha ng malalim na pag-unawa sa isang particular na grupo sa pamamagitan ng pagtutok sa mga individual na may parehong karanasan o pananaw, mas madaling makabuo ng makabuluhang konklusyon. So, dalawang sampling technique ang ginamit niya po, ma'am, yung purposive sampling technique at homogeneous sampling technique. Nang sa ganon ay Uh, maipaliwanag sa, sa pamamaraang yun, maipaliwanag at makuha sila ng mga kalahok. Kung sino ba ang karapat-dapat na kukunin nilang maging kalahok sa kanilang pananaliksik. Sa instrumento naman ng pananaliksik, uh, dito inilahad ang mga kagamitan o instrumento na maaaring ginamit nila sa pagkuha ng datos po yun. Yung sabi ko kanina na ang, ang instrumento ng pananaliksik na kanilang ginamit ay panayam o interview. Gumamit sila ng cellphone bilang instrumento pag-record ng audio upang matiyak na ang lahat ng impormasyon o nakuha ay nakuha. Gayunpaman, sila ay patanong-tanong at nakikipagkwentuhan sa mga piling Ilonggo upang mas magiging malaya silang tumugon sa pagsagot ayon sa kanilang kagustuhan. Binuo ang instrumento sa pamamagitan ng pagbibigay ng pahintulot sa punong barangay. So pumunta muna sila sa barangay, ma'am, para humingi ng pahintulot kasi yun naman po talaga yung ano eh, kailangan nilang gawin bago sila mag-conduct ng kanilang thesis dun sa lugar, lugar ng Bato-Bato. Um, saan mo? Yes. Pagkatapos ay isagawang panayam ay pinakinggan ng mananaliksik ang audio record at isinagawang transcription sa mga nakalap na sagot. Isinagawa din ang balidasyon sa tulong ng mga eksperto sa larangan ng wikang Teduray upang matiyak ang kaangkupan ng mga terminong nasaliksik at maging ang pangungusap. So wala siyang problema dito man sa instrumento ng pananaliksik kasi nailahad niya naman po ng maayos. Dito tayo tutungo sa paraan ng pagsusuri. Dito inilahad kung paano susuriin ang mga nakalap na datos. Ipinaliwanag ang mga metodolohiya sa pagsusuri ng datos, halimbawa thematic analysis. Ngunit ma'am, pagkatapos ko bang basahin yung kanilang ginawang, uh, panan, uh, yung ginawa niyang pananaliksik, ma'am, hindi ko po talaga nabasa na meron siyang nailahad na paraan doon sa pagsusuri niya, ma'am. So, ang inilagay po namin dito, ma'am, is hindi nailahad ang paraan ng pagsusuri. Wala po talaga siyang inilagay. Ngayon, tutungo tayo sa resulta at diskusyon, paglalahad ng mga natuklasan. Natuklasan namin na ang interference na nagaganap sa mga salitang ito ay makita sa mga salitang ugat ng magiw at simulat na mula sa wikang Teduray. So, yung mga inter- interference para, pala, ma'am, is nagaganap pala siya sa salitang ugat na mga Teduray. Halimbawa dito is yung panlaping naga at ga. Paggamit ng mga salitang ugat na Teduray na may panlaping Ilonggo o morphological. Halimbawa, ma'am, nagamagiw. Di ba yung naga is galing siya sa wikang Ilonggo. Tapos yung magiw, yan yung sa wikang Teduray. So pag sinabi natin nagamagiw, ibig sabihin po nun is naglalakad. Halimbawa dito sa pangalawa, gasimulat. Ga plus simulat, ang ibig sabihin ay sumusulat. Yung ga ay galing siya sa salitang Ilonggo at dinugtong siya sa wikang Teduray. So maayos po, ma'am, at nailahad naman po nila ng maayos yung, uh, yung kanilang kung ano ba yung mga ay hindi. Ano po, ma'am, nalahad naman nila ng maayos, ma'am, kung uh, ano ba talaga yung purpose ng study nila. Kasi ito talaga yun, ma'am, yung interference talaga sa wikang uh, uh, wikang Ilonggo at sa wikang Teduray. So nailahad naman po nila ng maayos, ma'am.
Ngayon, tutungo tayo sa pagsusuri ng resulta kaugnay ng teorya at layunin. So dito, inilahad kung paano nauugnay ang mga natuklasan o tema at pattern sa teorya at mga layunin ng pag-aaral. So ang teorya interference o phenomenon o interlanguage ni Slinker, labing siyam, pitungput dalawa. Ang mga natuklasang tema o pattern po ay ang paggamit ng mga salitang Teduray sa Ilonggo, pagbubuo ng pangungusap na may kombinasyon ng mga wika base sa Kabanata apat, ma'am, na ilahad dito kung paano ang interference sa dalawang wika ay pinakita ng pananaliksik na ito ay kung paano ang dominasyon ng isang wikang Teduray sa isang komunidad ay maaaring maging sanhi ng mas malaking impluwensya nito sa ibang wika. So malaki po talaga yung impluwensya ng wikang domina, kung ano yung dominant na wika sa isang uh, lugar, malaki po talaga yung impluwensya noon sa kinagisnan na wika ng isang tao. Uh, sa pamamagitan ng pagtukoy sa interference sa wika ng Mailonggo, mas nagiging malinaw ito kung paano ang mga wika ay nagbabago sa paglipas ng panahon. So dito sa may uh, pagsusuri ng resulta kaugnay ng teorya at layunin, ma'am, nailahad naman po nila at naugnay naman po nila yung mga pattern sa mga teorya ng kanilang pag-aaral. Ngayon, dito tayo sa interpretasyon at impli- implikasyon. Uh, dito, natuklasan na, sa interpretasyon, ma'am, natuklasan namin ang interference ay hindi lamang simpleng paghahalo ng wika, kundi isang indikasyon ng interaksyon at adaptasyon ng Mailonggo sa kanilang kapaligiran. Nais ipahiwatig ng mananaliksik na malaki ang impluwensya ng dominant na wika sa isang lugar. So walang problema po dito. At dito sa implikasyon naman, ma'am, para sa susunod na mga mananaliksik, ay meron itong, uh, sabi niya, ma'am, ang pananaliksik na ito ay mas mainam ng sagawang susunod na mananaliksik ng parehong pag-aaral sa pamamagitan ng obserbasyon sa iba't ibang tagpo upang mas mapalitaw ang Teduray interference sa pananalita ng mga Ilonggo sa Bato-Bato. So ito, ma'am, na itong um, itong implikasyon niya para sa mga susunod na, sa susunod na mananaliksik, ibig sabihin, ma'am, hindi niya nasagawa itong obserbasyon na sinasabi niya. Kasi yun yung naging suggest niya eh, sa ibang ano ma'am, sa ibang research sa ibang researcher na kapag magsagawa sila ng ibang research, kailangan talaga yung obserbasyon, observe, kailangan ng obserbasyon sa iba't ibang tagpo para mapalitaw po yung Teduray interference. So dito naman sa pansuportang pag-aaral, uh, ipinakita ang kaugnay ng mga tuklasan sa mga naunang pag-aaral, mga halimbawa literatura. So ayon sa mga natuklasan, may mga may mga sumusuporta at nagpapalawak ng naunang pag-aaral ayon kay Magracia dalawamput dalawamput dalawang libo at sampo na, uh, na kung saan ay naipaliwanag na maayos ang kahulugan ng interference at kailan ito nabubuo o nagagamit. Uh, ipinakita dito na ang wika ay nagbabago batay sa interaksyon sa ibang tao ayon kay Barong at Mondano, dalawang libo dalawampu't isa. So dito sa may Pa-support ng pag-aaral, ma'am, wala po siyang problema dito. At dito po pala, ma'am, sa interpretasyon at implikasyon, di ba dito hinihingi po yung uh, rekomendasyon para sa susunod na mananaliksik. Wala po silang inilagay na, na rekomendasyon, ma'am, para sa susunod na mananaliksik. So yun lamang po ang aming uh, natuklasan at yun lang po yung mga pagkukulang nila, ma'am.